Magandang araw mga kayubi. Ngayon po, maswerte tayo na inabutan natin na magbebenta ng baboy dito sa farm ni na Ma'am Helen. So, ayan po, panoorin po natin. Okay, so ito po mga kayubi yung ibebenta. Actually, hindi po ito, magbabawas lang dito. Ano po? So, ito po kasi mga ito ay bata pa at nasa five months pa lang ang edad.
Wait, what?
So, karaniwan po pinapatanda dito na five and a half months bago nila ibenta. Ano po? So, babawas lang po dito kasi yung ibebenta ngayon talaga ay dito po. And ito po mga ito mga kayubi ay tira-tira na lang. Nakapagbenta na po sila last uh, week. And ito po mga ito ay yung mga natira. So ngayon po ibebenta.
Okay.
Ayan. So ito po ay apat. And then meron pong dalawa doon sa kabilang building. At babawas po tayo ng ilan pang mga baboy doon sa mga mas bata para makabuo tayo ng sampu na ibebenta ngayon. Ano po? So ang mga ito po ay nasa lima at kalahating buwan ng edad mula po nung sila pinanganak.
Good job!
And then start na po tayo magtaboy. Ito pong dalawa ay galing sa lumang building and ito naman po yun doon sa mga bagong building. Para mapuno po natin yung sampung baboy na ibebenta ngayon, kumuha po tayo ng four heads dun sa mga mas bata pang mga baboy. Ano po? So yung mga less than five months old na edad pa lang. Urong po tayo dahil mukhang medyo nasyashy sila sa atin. Behavior din po ng ating mga baboy na kapag merong tao sa unahan, karaniwan umuurong sila at hindi po sila umaabante.
Okay.
Ngayon din po mga kayubi natin, first time mabibideo itong ating mga baboy na dadaan doon sa kanilang connecting pathway papunta doon sa kanilang holding pen. Wow!
Okay, let's go.
Oh yeah. Nice.
And finally po, nandito na sila sa kanilang holding pen. So ngayon po ay tatlo na ang nandito, pero karamihan po ay andun pa.
Oh no!
Meron po tayong isang baboy na bumalik. Ito siya. Ayan, kaya isa po siyang malaking sagabal dito.
Oh no!
Ayan. Medyo nabitin pa po sa kanyang lakad, kaya ayan po siya ngayon, nagmo-moonwalk. Ito naman po yung naka-assign kay Sir Jasper. Ayan, malapit-lapit na rin po siya.
Good job!
Mas mabilis pala yung ganyan eh. Ganun pala yun.
Oh yeah.
Ay, sus. Mm. Mm. Tagal nang naging mataba ay. Yung una, yung, oh, yung kami nagmabawag. Mag,
So, ito na po yung ating buyer and ayan po yung sasakyan nila na paglalagyan ng ating mga baboy. And then, syempre, start na po tayo ng benta.
Ito na po yung ating last na baboy.
Oh, yan oh. Sobrang taba kasi. Nakakahiya.
Seven two.
Aba! Dito na ba? Dito na yung timbangin. Ano, papasok, papasok, papasok. Papasok na sa'yo. Lalapit naman pala. Liit ang paa.
Para,
Oh. Liit ang paa.
para si Ricky.
Hindi, pitbull.
<laughs> Bully.
Bully. Ano? Oh, oh, yan oh.
Oh, puno eh.
Yan lahat ano.
Nine one. Seven two.
Eight seven.
Alam ko seven two.
So ayan po, siya po pala ang pinakamagaan pero mas mabigat pa rin naman kaysa dun sa inaakala ng ating buyer.
Hindi na kay Bone. Maganda yan ah.
Ganyan lahat yung kasunod na batch. Lahi. Ganyan na. Ano ko sabi kung lahat ng dulo ng
Check! Batak!
Yung inahinit na yan.
Reke, tulak!
Hindi, dapat kita mo ng switch yun.
Naliligo ka ba niya?
O pabibisiklatin par. Nagkada yan. Bakit talaga tayo yung tayo?
And ito na po mga kayubi ang ating resibo. So sa sampung baboy po, nakapagbenta tayo ng total ng nine hundred eighty-five kilos. So basically, ang average po ng kada ulo ng baboy ay ninety-eight point five kilos bawat isa. Ano po? And then ito po ay naibenta natin sa live weight na two hundred two pesos per kilo. Kaya ang benta po ng farm ay one hundred ninety-eight thousand nine hundred seventy pesos para po sa sampung ulo lamang ng fatteners. And ayan po mga kayubi, ang pinakahuling benta sa farm ni Ma'am Helen.
Kapag ang baboy ay malungkot, ang tawag natin ay usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac at pampagana lamang naman sa mga negosyo ay babuyan.
Medyo kaunti lang po ngayon, sa sampu lang ang naibenta natin. Pero as usual po, maganda pa rin ang timbang niya. Ano po. So medyo may kulang pa rin po tayo. Wala pa yung ating digital na weighing scale, pero sa future po na pagbebenta, sana meron na. Ayan, so before po tayo magtapos, syempre shout out po muna tayo ulit sa ating mga kayubi. Kaya pagbati po para kina Sir Brester Soriano, Sir Junel, Sir Mel Mazo, Shadow Manipulation, Sir Jun Bolo of Doha, Qatar, Sir Jeff Sapon, Babuyan ni Makoy, and syempre po kay C M A Agri T V.
Ano ang baboy na pwedeng isla na nasa Hilaga?
Thank you.
At pag ang baboy ay nagpaalam, paano siya magbabay?
So muli po mga kayubi, maraming maraming salamat po sa panonood and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.